Hindi ka na kailangan. Umalis ka na sa aking harapan.
Mers, ano masabi mo sa ano sa mga tinutulungan natin sa San Roque?
Ay, oo. Ah. Talagang napaka ano ng puso mo, napakalawak. Kahit naman nandiyan kami, ito, tinutulungan mo kami kahit wala. Alam mo na. <laughs> Secret! Basta marami, yun, talagang napaka luwag ng puso mo, Rex. Dahil sa'yo, ang dami mong natulungan, sa hirap ng buhay ngayon, <clears throat> sabay ka na.
<laughs> Kalog, kalog si Mercy, di ba? Yes, simple, no?
Opo. Na, ah, itong kantang to eh, kasama rin sa album namin. Ah, ngayon ko ulit kinakanta to. Para sa lahat. Naririnig niyo ba ako? Wala akong mic eh. Tulad ng isang ibon, tao ay lumilipad. Pangarap ang tanging nais na marating at matupad. Isip ay nalilito pag nakakita ng bago. Lahat ng bagay sa mundo ay isang malaking tukso. Bakit ba luluha? Bakit naghihirap? Ito'y laro lamang sa mundong makasalanan. Tubig ay natutuyo, bulaklak ay nalalanta. Araw ay lumilipas, sa gabi rin ang punta.
Bakit pa luluha? Bakit maghihirap? Ayaw mang mangyari ay di masasabi. Sasaktan mo lamang, puso ay huwag sugatan. Ito'y laro lamang sa mundong makasalanan. Tulad ng isang ibon, tao ay lumilipad. Pangarap ang tanging nais, pagkarating sa kabilang buhay. Itong kantang to, ano, ah, favorite ko talaga to. Matagal na matagal na. So, kanta to ni Roxette. At may isang tao diyan, gustong-gusto din. At maraming maraming salamat kay Paolo. Ano yun, Pao? Sa pagka-keyboard niya. Thank you. <laughs> Kalimut yung apelyido. <clears throat> What's the time? Till it's already morning. I see the sky, it's so beautiful and blue. The T V is on, but the only thing showing, it's a picture of you. Oh, I get up and make myself some coffee. I try to read a bit, but it's always the same. I thank the Lord above, you're not here to see me, straight for me. Spending my time watching the days go by, feeling So small, I stare at the wall, hoping that you think of me too. I'm spending my time. I try to call, but I don't know what to tell you. I leave a key in your answering machine. Oh, help me please. If there's someone who can make me up from the street. Mm, spending my time watching the days go by, feeling so small. I stare at the wall, hoping that you think of me too. I'm spending my time watching the sun go down. I fall asleep to the sound of tears of a clown. We're gone blind. I'm spending my time. My friends keep telling me I will go on. And I will make you, I get over you. It's really a game of love. You play, you win, only to lose. Whoa, I'm spending my time watching the days go by, feeling so small. I stand on the wall, hoping that you think of me too. I'm spending my time watching the sun go down. I look to, to the sound, the tears of a cloud will come blind. I'm spending my time. Okay na, nawala eh.
Etong kantang to, nako, bagong-bagong kantang to. <laughs> Since nineteen ninety-eight. Ah, isa tong kantang to na sumikat po ang Aegis Jar. Pero talaga unang kanta no, Halik yon, kanta ni ate. Para po sa inyong lahat. <clears throat> Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit ako pala'y naging isang hangad, naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ka na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong hangan, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, mababayaran mo. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko na tumingin, ayaw ko na manalamin, nasasaktan ang damdamin. Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko na tumingin, ayaw ko na manalamin, nasasaktan ang damdamin. Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon na ko'y nasa ilalim, bakit ngayon nasa lalim pa rin? Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon na ko'y nasa Ilalim. Sana bukas na sa ibabaw naman.
Ang galing, grabe.
Maraming maraming salamat po.
So, yun na nga guys, no. Ang kaibigan ko kasi si Bisdak Chef ay talagang um, ginagawa niya kasi mga ganyang concert for a cause. Marami yung mga activity kasi dati yan sa live, sa YouTube. Eh ngayon busy na kasi siya dahil chef nga siya at may business, businessman din. So ngayon kasi, sabi ko kasi, Pogi Idol, pwede ba akong kumuha doon ng clip? Kasi alam ko, andun pa si Mercy Sunot doon sa live mo. Gusto ko lang magbigay ng tribute. Yung inallowed naman niya ako kasi sabi niya, oo mami, andun pa. Yun na nga, andun talaga siya. Sabi ko nga sa inyo, andun talaga siya. Eh. Kaya hindi ako mapakali ba. Na sabi ko talaga, naalala ko nandun si Mercy Sunot nag-live kasi pandemic time yun guys. Talagang lahat ng tao ay nasa social media na lang talaga, di ba? So kasagsagan talaga ng pandemic yun. Kaya syempre, aegis yan, di ba? Sikat. Ah, doon kami lahat, mga mga supporters ng kami-kaming grupo. Nandun talaga nagsusuporta. Sa baba lang kami, live chat lang kami. Nanonood lang talaga kami ng live ng kaibigan ko. Siyempre, inaabangan talaga si Aegis, no? Si Mercy Sunot. Yun nga, guys, sobrang tagos sa puso talaga yung kinanta niya. Tatlo lang yung kinanta niya. Una, yung pinakita ko sa inyo una, dala, yung lasang kinanta, yun yun. Kasi siyempre limit lang talaga yung programa, di ba? Wala pang mic yun. Sobrang ganda talaga ng boses niya. At nakikita talaga natin kung gaano talaga siya kamasayahin. At jologs din talaga siya. So, hindi talaga siya mahirap mahalin. Kaya minahal talaga siya ng madla. At kasi, even though na sumikat kasi sila, di ba? Nanatili talaga silang humble. Yung paa talaga nila ay nanatiling nakaapak sa lupa. Yun po, yun po ang aegis. Na hindi talaga sila lumaki yung pangalan nila. As in, sikat na sila. Pero, nanatili silang humble, guys. Kaya, nakaano yun sa akin eh, dahil, syempre, andun ako nagsuporta sa kaibigan ko eh, dahil andun ako, nagsaksi din ako na nag-guest talaga siya. Kaya hindi ko makalimutan yung moment na yun. Isipin mo yun guys ha, how many years ago na rin ang, ang live na yun, di ba? So, kaya marami talaga siyang tinulungan kasi andun siya mag-guest para nga makatulong din sa kaibigan ko. Para syempre makahakot ng viewers, makahakot ng mga, at marami, at marami nagpunta talaga, mga nag-donate kasi nga for a cause talaga yun, concert for a cause. Isipin mo nun, isa, isang sikat na tao, di ba? Na naging guest ng small YouTuber lang na si Bisdak Chef. Pero, grabe, ang sarap sa feeling yung gano'n na marami kang magandang alaala na iniwan talaga sa kapwa mo. Kaya, salo talaga ako sa'yo, Mercy Sunot, no? Sa lahat ng kabutihan na pinakita mo. Kaya marami nagmamahal sa'yo. Lalo na kami, syempre, naging saksi kami na nandun ka sa live ng kaibigan namin.
Talagang nakikita din namin kung paano ka rin ka mat- matulungin. Oh, thank you so much din kasi hindi, hindi ka talaga namin makakalimutan eh. Nakatatak yun sa puso't isipan talaga namin. Yung kanta mo, ang ganda kasi. No? Talagang yung boses mo talaga. Parang minsan araw-araw, alam mo yun, araw-araw na lang sarap pakinggan. Yung hindi siya nakakasawa, pakinggan. Yung taong masayahin, na lumalaban para sa mga, sa mga anak niya. Kaya saludo talaga ako sa'yo. And syempre, condolence sa family Sunot, no? Alam kong mahirap pa talaga para sa kanila to dahil hindi, hindi madaling tanggapin to kasi guys eh. Sobrang hindi madaling madaling tanggapin dahil bigla nga, di ba? Alam nila yung ganun, pero hindi nila expect na yun mangyayari. Siguro yun nga, lahat naman may purpose eh. Kaya, ano talaga yung simpati ko talaga sa, sa family Sunot, sa lahat-lahat. Yan nga, sabi ko, pag-pray na lang natin na maging, lalo silang maging strong, pagpakatatag pa lalo para harapin itong pagsubok sa buhay nila. Kaya syempre, maraming salamat din kay Mercy Sunot sa isa kang alamat para sa amin na hindi, hindi ka namin talaga makakalimutan. Yun lang po guys, maraming salamat and God bless.